Po sa inyong lahat. Nais po nating balikan at kumustahin itong Labo Bridge 2. Kung matatandaan po natin, ito po ay sinimulan noong taong 2012 at pinunduhan po ng daan-daang milyon. Subalit sa hindi malamang dahilan, yung phase 1 ay hindi pa natatapos, ay nakakolekta na po siyempre sila ng pondo na initial fund para dito. Hindi pa man tapos ang phase 1 ay nirelease na po ang pondo ng phase 2. At nakakolekta na rin po sila ng malaki-laking halaga. At hindi pa po tapos ang phase 2 ay na-release na uli ang pondo ng phase 3. Ngayon, matapos po ang ilang taon, ay ganito na po ang itsura. Sa bagay, medyo okay na rin. Subalit ito po halos 5 o 6 na taon nang nade-delay sa aktual na kung saan ito ay dapat ay natapos na <clears throat> sa hindi malamang dahilan, kung papaano nangyari ito, ang katuwiran po nila ay may problema daw sa right of way. Pero paano nangyari nakasimula na mayroong problema sa right of way? Anyway, ang proyekto po na dapat na may problema sa right of way ay hindi dapat sinisimulan. Yun po ay katanungan lamang. Pangalawa, ang katuwiran po nila ay baha. Yes, totoo, nagkakaroon naman po talaga ng baha. At yan po ay isa sa katunayan na nagkakaroon po ng baha sa lugar na ito. Subalit, mapapansin po natin, wala naman pong baha na matagal-tagal ng panahon. Dapat po tuloy-tuloy ang paggagawa. Pero sa ngayon po, mapapansin natin, ito po ay tila semi-abandoned. Ha? Halos wala na pong katao-tao sa lugar na ito na kung saan, eh, ayan, mapapansin po natin ang mga heavy equipment, wala na talagang gumagalaw. At isang nakakalungkot pong isipin na ang tulay na hindi pa man po ginagawa ay marami ng crack. Ha? Yan po, makikita natin yung bahagi po ng approach o kung ano man ang tawag nila dito ay may mga basag na po. Wala pa po yung nilalagay na mabibigat na load, hindi pa naipapatong yung mga dapat ipatong sa bahaging ito ng tulay. Pero may mga simula na po ng crack. Paano po pag ipinatong na yung mga dapat ditong ilagay na karagdagang kailangan sa tulay nito? Katulad po nitong pagkahaba at pagkalalaki nito. Ilang tonelada kaya ito? Paano pa po pag meron na nito, pati yung mga sasakyan na tonelada na tatawid dito, kakayahin kaya ng tulay na ito? Sana po kung natapos ito, sana nasa tamang specification, sana matibay. At siguro bago po ito dapat padaanan ay dumaan po muna ito sa stress test o kung ano ang tamang termino para ito ay mapatunayan na talagang safe na daanan at hindi agad mabibita. Kasi doon sa kabilang bahagi po din na yun, yan po ay pinasadahan natin, yan naman po ay palaging nasa Facebook natin. Pwede nyo pong kalkalin ang Facebook ko, nandito po ang picture nito. Yung kabilang bahagi po na yun ay talagang sira-sira na rin po yung bahagi na yun. May mga crack na rin. Ang katanungan, kasi may nakausap po tayo na contractor dati or engineer dito. Ang sabi po ng taong ito, Enero or Febrero, kasama natin ang ating kapartner sa June Cabrejas nung panahon na yun, Isa o dalawang buwan lang daw po tapos na ito. Subalit matapos po ang ilang buwan ay hindi pa rin po tapos ang bahaging ito ng tulay na ipinangakong dapat ay tapos na. Matatapos pa kaya?